Happy birthday! <laughs> Happy birthday, Ollie! Birthday, Ollie!
Happy 7 months old baby Olivia, ipinagdiwang nina Joyce Ching at ng kanyang asawa nitong si Kevin Alimon ang ikapitong buwang kaarawan ng kanilang munting prinsesa, si Baby Olivia. Bagamat simple, naging espesyal at puno ng pagmamahal ang naging selebrasyon nilang pamilya.
There you go. Happy birthday! <laughs> Happy birthday, Ollie! Birthday, Ollie! <laughs>